Kayo po ngayon ay, I think, no, um, isa sa mga pangunahing nominees ng grupong Akbayan na kalahok ngayon sa party list election. Sa inyo hong palagay, ano ho ang dapat nating maamyendahan o gawin para po maging mas mabilis ang pag-usad po ng hustisya sa Pilipinas? Kasi po iyan ang isa sa napakalaking problema, lalo na po ng mga biktima ng krimen o inhustisya.
Pero kung nung inaral ko yung, yung sobrang bagal ng paggalaw ng hustisya dito sa atin, uh, unang-una, ang, ang laking problema natin sa vacancies. Kulang na kulang tayo sa judge. Halos twenty percent ng mga trial court natin ay walang judge, bakante. At halos thirty plus percent ng mga posisyon sa prosecution ay bakante rin. Kaya kung itutulad natin yung justice system natin sa isang ospital, kulang ka ng doktor, kulang ka ng nurse, araw-araw may bagong pasyente pumapasok, talagang hindi ka makakapag-dispensa ng mabilis na hustisya. Ganon na ganon ang justice system natin. Ito ay hindi napapag-usapan, pero ang top priority dapat ng ating pamahalaan ay mapuno yung mga bakanteng pwesto na yan at hindi lang ng mga political appointee, kundi yung talagang marurunong, mga diretsyo, may integridad na mga abogado. So yan po yung uh, top priority. Dito naman sa war on drugs at sa E J K, kailangan na kailangan natin ng isang death recording and investigation law para lahat ng mga mapatay sa mga suspicious circumstances ay magkaroon ng autopsy at ma-record natin. Kailangan din natin ng isang P N P Discipline Act kasi obvious naman na hindi na disiplina ng tama ang uh, mga kapulisan natin noong panahon ng war on drugs. Ang dami, halos four thousand ang napatay sa mga police operation, yung sinasabing nanlaban, pero wala pang sa isang kamay yung mga nakasuhan dyan. At uh, kailangan ilabas natin sa loob ng P N P yung pagdidisiplina sa kanila. Ang proposal ko ay ilagay natin sa isang independent agency o kaya sa Civil Service Commission na si-, sa kanila dapat ang kapangyarihan na magdisiplina ng uh, kapulisan.
Uh, Attorney Chel, ang inyo pong sinasabi, no, na pag-fill uh, up ng mga uh, bakanteng posisyon sa hudikatura is a J B C and uh, executive function. Ano po, klaro naman yon, di ba? Yung, uh, yung nominasyon and then the appointment. Ano po ang take nyo doon sa klaro ho naman din na tagal ng due process sa Pilipinas? Mga graft cases, magsisimula po ito sa Ombudsman, Sandiganbayan, hanggang umabot na po ng twenty, twenty-five years, thirty years bago po yung final na sentensya. Kaya nga din po yung iba, kahit na po sangkaterba ang kaso ng katiwalian ay nakakatakbo pa sa halalan. Yun din pong mga nasa baba, ano ho, ng mga R T C, bago po masentensyahan with finality, abot pa ng Supreme Court another twenty-five years. May solusyon ho ba doon?
Yes, uh, Ted, at yung panawagan ko nga ay dapat uh, unahin at yun ang maging prioridad ng ating justice system. Na pagdating sa kaso ng korupsyon, paglabag ng human rights, halimbawa sa mga E J K, ay yun ang dapat uh, number one priority ng courts natin, pati ang D O J. Yun yung una dapat isasalang at yun din ang una dapat maresolbahan. Nakakabahala at uh, nakakagalit yung mga kasong ganyan. Ako mismo, ang, ang, ang record ko sa isang human rights case, umabot sa twenty-nine years bago siya natapos. Hindi, hindi po, hindi na hustisya yan pagka ganun katagal ang isang kaso. Yung mga kasong ganyan sa loob ng tatlo hanggang limang taon, kaya naman tapusin yan kung gagawin prioridad ng uh, Justice uh, Department at ng mga courts natin.
So, uh, Attorney Chel, paano kaya yun? Uh, maga- may magagawa ba Congress dyan? Kasi nga po, ito yung damdamin po ng marami, di ba? Whether yan po ay krimen involving lives or krimen involving uh, public coffers, yung tagal. Uh, talaga bang kinakailangan lahat sa Supreme Court? Uh, aabot ang kaso? Kaya nga po, <laughs> tapos pag tumagal, ang depensa noong mga inaakusahan, inordinate delay. Hindi ho ba yung mga involved sa pork barrel, kitang-kita mo naman talaga nagnakaw eh. Pero eventually po, dismiss ang kaso kasi nga daw, tumagal yung kaso. Ano kaya, ano inyong kaisipan dito? How do we solve this problem na matagal na po natin kinakaharap at kuminsan nga po, you become frustrated kasi these people are still being elected?
Well, yung rulemaking power ng uh, ating judiciary ay talagang nasa kamay ng Supreme Court yan. Pero pwede pa rin naman na uh, yung pagdating halimbawa sa issue ng budget, ay pag humarap sa kanila ang um, officials ng Supreme Court, maganda kung gamitin din ng uh, ating uh, Kongreso yung kanilang oversight at tanungin sa mga mahistrado, bakit naman ganitong katagal? Hindi niya ba pwedeng gawin na priority ang uh, corruption cases at ang uh, paglabag ng human rights? Dahil talagang uh, nakakabahala yung mga kasong ganyan. Pera ng bayan yung pinag-uusapan. At uh, sa tingin ko naman, especially under the present administration ng ating uh, judiciary, magagawa, magagawa po yan.